Mga bakas ito ng alimango mga kabraso. Ayan, at hindi na tayo nakapag-intro sa biyahe natin. Dito na tayo sa spot. Nawawala-wala yung bakas niya mga kabraso. Anong patak ng ulan. Dito meron dito. Sana lang madali natin to. Ito yung pinagpahingahan niya mga kabraso. Malaking alimango. Yan oh. Yan yung bakas ng katawan niya. Bumaklas. Papunta dun yung pag-alis niya. Kahapon pa yan. O nung nakaraang araw. Tansya natin. Malaki. Sana lang nandito pa to sa area. Parang may laman mga kabraso yung butas. Tumatagal na tong boarding house. Pero hindi na pinapasukan. Parang may gumagalaw alimango nga mga kabraso. Ah, sa loob. Walang mga bakas sa paligid oh. May tubig pa siguro nang pumasok. Tsaka ay ito. Yan. Dito. Ay dito pala. Dito pumasok. Hindi dito. Yan yung mga bakas mga kabraso. Yan.
Malapad mga kabraso. Parang parang babae ito ah. Dami na kasing bukas to. <laughs> Dito. Yan mga na, nasaraduhan na. Parang babae. Mag-ano tayo ng kalawit. Ayos. Yung malaki kanina mga kabraso, bumaba. Wala na dun sa taas. Di na nanatili kasi halos di na maabot ng tubig. Sayang at hindi natin inabutan. Malaki yun. Palagay ko baka bulik nga. Pero okay lang yun. Ito may ano na tayo dito. Isa pa lang. Naiwan yung stainless sa bangka mga kabraso. Magandang kalawit yun. Ito nakasiksik. Yun siya oh. Gilid. Mga matigas. Aray. Good size mga kabraso. Ilabas na natin. Purple crab. Lalaki pala. Season siya, season. Ayos. <laughs> Parang pahingahan na lang talaga to. Pinanuhan ngayong ayaay. Nakaisa na tayo mga kabraso. Pinapaano ko muna siya. Oh. Yung binubuko yung bibig. Ilalabas muna yung putik. Hayaan muna natin siya. Yan oh. Sana lang makadagdag pa tayo. Dito na to sa may atin. Tumisting lang ako. Hmm.
One, two, one forty-five ko na lang.
Ah, Yo! One eight.
Wow. Adila yung mga B X ini mga mga babay.
Bulik. Bali, ito na po mga kabraso yung mga nag-request sa price reveal natin. Kung magkano yung kinita natin sa dalawang lakad, yung anim na piraso. Eh, bali kahapon pala, lumakad ako, isa lang yung huli natin. Ayun yung bali anim. Ito, kumita tayo ng three six seven five. Ayan, pampuhunan. Ngayon, punta tayo dun sa sinasabi kong pampuhunan. Didiretso ako ngayon, mamimili. Ito yun.
At ito na nga mga kabraso, andito na po tayo sa pamilihan. Ito na po, chinecheck natin yung ating mga napili. Baka may nakalimutan tayo. Ito. Ayan. Ibababa na po natin kasi wala yung mga ano dito. Nagbababa. Walang mga kalalakihan. Busy. Ayan. Nasa ano po tayo. Ah, pang pangatlong palapag ba? Mm. Ayan. Ayan, nakasalubong natin yung naghahakot. Busy siya. Kaya ako na yung magbababa. Bali, ito na po yung inabot ng ating pera. Sana lang mapaubos natin to sa pagbibinta mga kabraso. Ayan, para yung kita natin ay hindi mauubos lang sa kung ano-anong bibilhin. Ayan tuloy, mapunta lang sa paninda. Abangan po natin yung pag